Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Di bababa sa 1,000 residente mula sa bayan ng Talakag, Bukidnon ang nakatanggap ng gift packs mula sa OVP Southern Mindanao Satellite Office. Ang detalye ihahatid sa atin ni Alfie Matidios.
Agay pasalamat sa kang Vice sa among grasya nga madawat karon. Ang hinaot ko unta nga daghan pagkatuigan, daghan pa iyang matabangan sa iyang pagserbisyo. Hantod sa iyang katapusan sa pagserbisyo, daghan kayo salamat. Og sa among nadawat karon nga kibali grasya, daghan pa unta makabenepisyo dili kay sa among lungsod, dili kay sa Talakag, sa tibuok Pilipinas unta.
Ito ang mensahe ng tsuper na si Delson Simeon mula sa bayan ng Talakag sa probinsya ng Bukidnon para kay Vice President Inday Sara Duterte. Ang tsuper ay kabilang sa 1,250 Mindanaoan na nakatanggap ng gift packs mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo kasabay sa naging selebrasyon ng ika-89 na anibersaryo ng opisina noong Nobyembre.
Nalipay kami og dako na adunay programa si Vice President Sara Duterte nga dunay gipanghatag nga mga kaayuhan o ang tanan-tanan gyud nga 29 ka barangay sa Talakag, Bukidnon. Ug daghan pa gyud nga mga benepisyo nga iyang gihatag.
Maliban sa mga tsuper, nakatanggap din ng munting handog ang mga magsasaka, senior citizens, barangay workers at mga volunteers. Katuwang ng OVP SMSO sa aktibidad, ang lokal na pamahalaan ng Talakag at mga volunteers.
Nagpili ta sa mga farm laborers, farmers, mga drivers sa van, sa sika drivers, sa mga motoda, mga tanan nga mga drivers ato itong gipa kuan katong mga indigent families nga belong sa Talakag.
Mula po rito sa Talakag, Bukidnon, ako si Alfie Matidios. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
OVP SMSO tumulak sa Dansolihon, Cagayan de Oro City. Former rebels nakatanggap ng gift packs. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.